Hanap mo ba ay good vibes mula sa mga storyang hatid ay good news? Sagot ka namin! Ang programang walang ibang dala kundi magagandang kwento at balita mula sa mga storyang kapupulutan ng inspirasyon, pag-asa at tagumpay hanggang sa makabuluhang pagbabago sa lipunan. Siguradong good vibes yan! Dito lang sa programang magbibigay ng mga balitang mas maganda pa sa good news, ang The Better News. Mapapanood mula Lunes hanggang Biyernes, 1 p.m. sa DZRH TV.
Panibagong araw na naman para sa mga balitang hatid ay good vibes. Kung malungkot ka, sagot na namin ang mga balitang tiyak na magpapa-feel better sa'yo. Dito, bawal muna ang nega dahil live naming ihahatid ang positive news sa DZRH TV Facebook, YouTube at DZRH News website. Ako si ROVHIC MANUEL, ang tagapaghatid ng mga balitang mas maganda pa sa good news. Ito ang The Better News. Sama-sama tayo, Pilipino. Ibinida ng sandatahang lakas ng Pilipinas na naging matagumpay ang multilateral maritime exercise kasama ang Amerika at Pransya sa kabila ng pag-aligid ng ilang Chinese Navy ships sa nasabing lugar. Ilan sa mga highlight ng Balikatan War Games ay ang isinagawang pagsasanay sa sistema ng komunikasyon ng tatlong bansa. Ang iba pang detalye sa balitang yan, panoorin sa report ni Edniel Parrosa.
Idineklarang tagumpay ng Armed Forces of the Philippines ang makasaysayang multilateral maritime exercise ng Balikatan War Games ngayong taon. Ito ay sa kabila ng presensya ng hindi bababa sa dalawang barko ng Chinese Navy hanggang sa ikatlo't huling araw ng joint sails ng Pilipinas, Amerika at France kahapon. Ayon sa AFP Public Affairs Office, tinuldukan ng MME sa pamamagitan ng pagsasagawa ng formation sa photo exercise at live fire drill sa surface gun exercise. Sinubukan umano ng MME ang kakayahan ng tatlong Navy na magpaputok at makipag-communicate sa isa't isa sa gitna ng challenging na senaryo. Kinumpirma naman sa DZRH News ni AFP Western Command spokesman Captain Ariel Coloma na lumapit ng hanggang sa 4 to 5 nautical miles sa grupo ang People's Liberation Army Navy ships na may bow number 793 at 167 kahapon ng umaga. Pero wala naman umano itong napaulap na illegal na aktibidad batay sa mga paunang impormasyon gaya ng presensya nito sa joint sails noon ding weekend. Lumahok sa MME ng Balikatan ng Patrol Vessel BRP Ramon Alcaraz at Landing Dock BRP Davao del Sur ng Pilipinas, Landing Ship USS Harper's Ferry ng US Indo-Pacific Command at Floreal Class Frigate ng French Navy na FS Vendémiaire. Para sa MBC TV Network News, ito si Edniel Parrosa. Sama-sama tayo, Pilipino.
Sa halos magkakalahating termino pa lang na pagkakaupo bilang Pangulo, ibinandera ng Department of the Interior and Local Government o DILG ang pagbaba ng crime rate sa ilalim ng Marcos Jr. Administration kung ikukumpara sa mga nakalipas na taon. Ang iba pang detalye alamin sa report ni Pamela Adriano.
Naitala ang mas mababang bilang ng mga krimen at mas maiging peace and order situation sa bansa sa ilalim ng Marcos Jr. Administration. Batay ito sa datos ng Department of the Interior and Local Government. Ayon sa DILG, naging matagumpay ang naging solusyon ng Philippine National Police sa ilalim ng Peace and Order Program ng gobyerno. Sa report ni DILG Secretary at National Peace and Order Council Chairperson Benhur Abalos, malaki ang ibinaba ng bilang ng krimen sa bansa mula higit 196,000 noong pre-pandemic patungong higit 71,000 noong 2022 hanggang sa kasalukuyang taon. Dagdag pa ng kalihim, bumaba ang average monthly crime rate sa parehong mga taon mula 21.92% patungong 15.04%. Ang focus crimes anya gaya ng theft, physical injury, robbery, rape, murder, carnapping at homicide ay bumaba rin ang bilang kung saan naitala ang 63.79% decrease. Pinuri naman ni Abalos ang crime prevention programs, public safety initiatives at lahat ng pagsisikap ng DILG at PNP para mapigilan ang mga krimen at protektahan ang publiko. Para sa MBC TV Network News, ito si Pamela Adriano. Sama-sama tayo, Pilipino.
Sisimulan na ng Commission on Elections o COMELEC ang paggulong ng demonstration ng mga bagong ACMs o Automated Counting Machines. Ang iba pang detalye tutukan sa report ni Millie Borja.
Planong itakda ng Commission on Elections o COMELEC ang demonstration ng mga bagong automated counting machines ng Mirror System sa loob ng 3 buwan bago ang halalan sa taong 2025. Ayon kay COMELEC spokesperson John Rex Laudiangco, target nilang masimulan ang demo sa Disyembre ngayong taon hanggang Pebrero sa susunod na taon. Layo ng demonstrasyon ng mga ACM na pangungunahan ng mga COMELEC field personnel na masanay at magamit ng maayos ng mga botante sa counting machine. Dagdag pa ni Laudiangco, nasa 2,000 ACM sa kanilang planong ipakalat para sa naturang demo. Nakatakda naman na dumating sa Agosto ang unang batch ng ACMs na gagamitin para sa training ng COMELEC Information Technology personnel at ng mga election officer.
Mahigit sa 9,000 mga bakanteng trabaho ang iaalok ng inilunsad na Mega Job Fair ng Local Government Unit ng Quezon City. Ang mga detalye sa balitang yan tutukan sa report ni Angelica Cosme.
Bilang pagdiriwang ng Labor Day, naglunsad ang lokal na pamahalaan ng Quezon City ng isang buwang mega job fair na dadaluhan ng higit 100 kumpanya na may alok na 9,000 trabaho at oportunidad sa loob at labas ng bansa. Isasagawa ang naturang job fair sa Rice and Garden ng naturang City Hall simula alas 8 ng umaga hanggang alas 5 ng hapon at bukas ito kahit sa mga hindi residente ng QC. Maliban pa rito, mayroon din anilang one-stop shop sa event kung saan maaaring magproseso ng requirements gaya ng QCitizen ID, National ID, SSS, PhilHealth at Pag-ibig membership. Samantala, sa parehong araw, magkakaroon din ng job fair sa ilang SM Supermalls, gaya ng sa SM City North EDSA, SM Santa Mesa, SM Novaliches at SM City Fairview. At yan ang The Better News. Ito si Angelica Cosme. Sama-sama tayo, Pilipino!
Sa kaugnay na balita, may handog naman na libreng laboratory test ang local government unit ng Caloocan para sa mga public school personnel ng lalawigan. Ang iba pang detalye tutukan sa report na ito. May handog na libreng laboratory test ang Caloocan City Local Government Unit para sa 9,000 public school personnel sa buong syudad. Isasagawa ang libreng urinalysis, complete blood count o CBC at chest x-ray sa May 6 sa Caloocan City Medical Center at Caloocan City North Medical Center. Ayon kay Caloocan City Mayor Along Malapitan, ang libreng medical services para sa mga guro at non-teaching personnel ay bilang pagkilala at pasasalamat ng lungsod sa sipag at dedikasyon ng mga ito sa pagbibigay ng dekalidad na edukasyon maging sa serbisyo para sa mga kabataan. Dumating naman sa bansa ang isa sa apat na in-order ng Pilipinas ng bagong mobile surveillance radar system mula sa bansang Japan. Ang mga detalye tutukan sa report ni Pamela Adriano.
Tinanggap na ng Philippine Air Force ang bago nitong Mobile Air Surveillance Radar System galing Japan. Gawa ng Mitsubishi Electric Corporation ang TPS P-14ME na opisyal ng iturn over sa headquarters ng Armed Forces of the Philippines sa Camp Aguinaldo sa Quezon City. Ayon kay Defense Secretary Gilbert Teodoro, tutulong ito sa pagbabantay ng mga banta sa himpapawid maging sa mga katubigan ng bansa at upang palakasin ang surveillance capability ng AFP. Dagdag pa ni Teodoro, inaasahan ding dumating ang iba pang biniling radar system sa susunod na 2 taon. Nagpasalamat din ang kalihim sa patuloy na suporta ng bansang Japan sa pagpapabuti ng kahandaan at seguridad ng Pilipinas. Samantala, hindi naman maaaring ianunsyo ang lokasyon ng paglalagakan ng bagong tanggap na radar. Para sa DZRH TV, ito si Pamela Adriano. Sama-sama tayo, Pilipino.
Ipakakalat naman sa buong Metro Manila ang nasa 8,000 mga kapulisan para sa pagpapanatili ng kaayusan at seguridad ng publiko sa pagdiriwang ng Araw ng mga Manggagawa. Ang iba pang detalye alamin sa report ni Millie Borja.
Magpapakalat ng nasa 8,000 pulis sa kabuuan ng Metro Manila bilang paghahanda sa mga posibleng protesta sa Labor Day. Ayon kay National Capital Region Police Office Chief Police Major General Jose Melencio Nartatez Jr., matagal na nilang pinaghahandaan ito, lalo pat makasasabay pa nito ang kilos protesta ng Piston. Bunsod nito, nilinaw naman ni Nartatez na maaari namang magsagawa ng mga kilos protesta kahit pa walang permit, basta gagawin ito sa mga pinahintulutang lugar gaya ng Freedom Parks. Pero sa oras na magsagawa nito sa mga lugar na kailangan ng permit, ay mapipilitan silang pigilan ang protestang ito gamit ang least amount of force na maaari upang mapanatili ang seguridad at kaayusan ng publiko.
Mahigit sa 8,000 benefit package naman ang alok ng PhilHealth para sa mga miyembro nitong mao-ospital dahil sa heat-related illnesses. Ang iba pang detalye sa balitang yan tutukan sa report ni Arnold Herrera.
Makatatanggap ng benepisyo ang mga miyembro ng PhilHealth na mao-ospital dahil sa heat stroke, heat cramps o heat exhaustion. Ayon kay PhilHealth President Emmanuel Ledesma, nasa 8,450 pesos ang benefit package ng miyembro o kanilang dependent na mako-confine sa anumang PhilHealth accredited facilities. Kabilang ito sa case rates na itinaas ng 30% noong Pebrero dahil sa inflation adjustment mula sa dating 6,500 pesos. Samantala, itinaas din ng PhilHealth ang benepisyong makukuha ng mga nagkakasakit ng prostate at cervical cancer. Para sa DZRH TV, ito si Arnold Herrera. Sama-sama tayo, Pilipino.
At the better news naman tayo sa usapang showbiz. Ryan Agoncillo at Judy Ann Santos ipinagdiwang ang kanilang 15th wedding anniversary. Ang iba pang detalye sa mundo ng showbiz, panoorin sa report ng ating Showbiz Angel.
Ipinagdiwang ng celebrity couple na sina Judy Ann Santos at Ryan Agoncillo ang kanilang 15th wedding anniversary. Sa pamamagitan ng isang IG post kalakip ang kanilang black and white candid photos, nagpaabot ng matamis na mensahe ang aktres para sa kanyang mister. Panimula ni Juday, "We made it! 15 years married, almost 20 years together." Aniya, ang love, honesty, and support ni Ryan ay nagbigay sa kanya ng so much courage and confidence to be more. Matamis na hirit pa nito, pwede palang magmahal ng ganito katindi at pwede kang mahalin ng tapat at totoo.
Tinapos ni Juday ang post sa mensaheng "Mahal na mahal kita habang buhay." Bumuhos naman pagbati mula sa mga kasamahan ng mag-asawang Agoncillo sa industriya, gaya nina Angelica Panganiban, Maine Mendoza, Carla Abellana, Bianca Gonzalez at Vina Morales. Kung matatandaan, sa isang simbahan sa Batangas, nagpalitan ng matamis na I do sina Juday at Ryan noong 2009 matapos ang kanilang 4 na taong relasyon. Mayroon silang tatlong anak, sina Johan, Lucio at Luna. At yan ang The Better News. Ito po ang ng Showbiz Angel, Angelica Cosme. Sama-sama tayo, Pilipino.
At yan ang mga balita at impormasyon na dapat niyong malaman at masarap sa pakiramdam. Naway napa-feel better namin kayo sa mga balitang inihatid namin ngayong araw. At ang balitang nakapagpa-feel better naman sa akin ngayong araw ay ang benefit package na ibibigay ng PhilHealth para sa mga miyembro nito na mao-ospital kung magkaroon man ng heat-related illnesses. Malaki at magandang hakbang ito lalo na ngayong napapanahon ng pagdami ng sakit o sunod-sunod na naospital dulot ng matinding init sa Pilipinas. Makapagbibigay rin ito ng tulong sa mga miyembro na makabawas sa gastusin sa ospital at maging pangsuporta sa kanilang mga gamot. Ngayong matindi ang tag-init, maganda ang mga hakbang o programa na ginagawa ng iba't ibang ahensya ng pamahalaan upang mabawasan ang mga lubos na naapektuhan ng sobrang init sa Pilipinas. Hanggang sa susunod po na episode, tutukan niyo uli kami para malaman niyo ang mga balitang hatid ay good vibes. Para naman sa ating mga live streamers sa website, kung may gusto kayong i-share na nakaka-good vibes, i-comment nyo na yan sa ating comment section. Tandaan, laging mas maganda ang mga araw. Laging mas maganda ang mood sa pagharap sa buhay. Kung alam mo ang The Better News. Para sa DZRH TV, ito si ROVHIC Manuel. Sama-sama tayo, Pilipino.
Hanap mo ba ay good vibes mula sa mga storyang hatid ay good news? Sagot ka namin! Ang programang walang ibang dala kundi magagandang kwento at balita mula sa mga storyang kapupulutan ng inspirasyon, pag-asa at tagumpay hanggang sa makabuluhang pagbabago sa lipunan. Siguradong good vibes yan! Dito lang sa programang magbibigay ng mga balitang mas maganda pa sa good news, ang The Better News. Mapapanood mula Lunes hanggang Biyernes, 1 p.m. sa DZRH TV.